Ako ay Pilipino. Sa bansa kong perlas ng silanganan, tila'y maraming naninirahang lapastangan. Iniisip lang sariling kapakanan. Kung mangurakot, walang pakundangan. Marami gustong tumakbo sa halalan para ang bayan daw ay matulungan. Ngunit nang sila'y malagay sa kanilang luklukan, pangako sa bayan, kanilang kinalimutan. Mga pangako, napako. Ako sa inyo'y sumusuko. Ayoko na. Husto na.